Iregularidad na ito, kailangan natin ng kalinawan sa nangyari. Dagdag pa rito, nais na rin namin bigyan diin ng panawagang ito ay hindi para manira, bagkus ay upang mabigyang sagot ang mga mahalagang katanungan na kinakailangang tugunan. Mahalaga na malutas ang lahat ng agam-agam upang mapatunayan kung naging malinis nga ba o hindi ang naganap na eleksyon.
Ma'am, pwede rin ba kayong humingi ng side
Yan po yung pinag-uusapan namin with our lawyers kung ano yung next step namin. Kasi ito nakarating sa amin, no, na mga video and also, bago pa mag-eleksyon, no, usap-usapan na pinapadala sa amin mensahe, 94 kayo. Pag natapos ng eleksyon, pang 94 kayo. So, sa humigit kumulang na 125,000 na boto. Kalaunan ay naging 104,000 na boto na lamang. Sa mga video, malinaw na nababawasan ang boto ng aming party list, ang Solo Parents Party List, na walang ibang hinangad kundi isulong ang adbokasiya para sa kapakanan at karapatan ng mga solo parents sa ating bansa. Hindi ito simpleng technical na issue lamang. Ang bawat boto ay representasyon ng tiwala ng mamamayan. Naniwala at tumaya sa amin sa adbokasiyang pinaglaban ng Solo Parents Party List. Hindi dapat ito baliwalain o mawala ng walang paliwanag. Kami ay naninindigan para sa sektor ng mga solo parents at patuloy naming ipaglalaban ang kanilang boses at karapatan sa loob man o labas ng Kongreso. Maupo man o hindi sa pwesto, pero hindi ito magiging posible kung may pagdududa sa integridad ng halalan. Kaya't nananawagan kami sa COMELEC.